After kumain, ganon. Ganon na yarn, tulog agad. After kumain, tulog agad. Ay, nako. Sarap buhay, no? Kain, tulog, kain, tulog, kain, tulog. Ganon na lang ang mga buhay.
Ang swerte mo.
Kain, tulog, tulog, kain, tulog, tulog, kain. Ganon. Milan, ha? Nako, mga alaga kong matatakaw pasaway.
Si Milan parang naawa ako sa kanya.
No. Kain, tulog, tulog, kain na lang. Pagkatapos kumain, tulog. Yun yung mga hindi maarting, ano, nilalang sa mundo. <laughs> Kakain, matutulog, higa-higa, sarap buhay. No, Zoe? Ito, buntis yan. Buntis ang Zoe ko. Magkakabibi na naman. Ako po. Talaga, tulog-tulog na lang, tulog-tulog na lang, tulog-tulog na lang, tulog-tulog na lang. Sarap buhay, tapos kain, tulog na lang. Ayan, ganyan na lang talaga. Tapos kain, tulog. Namamaga na yung mata sa katutulog. Ayan, magang-maga na ang mata ng Sky na yarn. Kasi kain, tulog, kain, tulog, no? No, kain, tulog na lang, maga ang mata dahil tulog, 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 tulog. Diba? Kain, tulog, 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 tulog na lang. Asus, ang sweet-sweet naman yan, ang cute-cutean. Ang cute-cutean naman yan matulog. Grabe naman yan. Ay, sorry, nagising po ako. Nagising po siya. Sorry dyan, nagising po siya. Grabe naman yan. Wow, cute-cute naman yung mga ano na yan. Ang mga matatakaw na pasaway na aso na yarn. Na? <laughs> Bakit? Ikaw lang dapat papansinin? Ikaw lang laging nasa video? Sunod ng sunod ka sa video ko? Ha? Gusto mo ikaw lang lagi yung bida? Ha? Pogi ka ba? Pogi? Hmm? Pogi ka? Pogi? Hindi ka naman pogi ah. Hindi ka naman pogi ah. Cute ka wari. <laughs> Love-love yan ni Mami. O, isa pa. Seloso. Pag hahawakan yung iba, gusto lagi siya hahawakan. Ato, ang milampot-pot. O, tingnan mo. Sunod ng sunod sa camera. Gusto niya lagi nasa camera.
Bakit? Ikaw lagi ang bida? Ikaw lagi ang bida? Hindi lang naman ikaw yung lalablabin ni Mami. Lahat kayo lablab ni Mami. Lahat kayo lablab ni Mami. Hindi lang ikaw ang lablab. Pag nilalablab ko yung iba, gusto nakaharang ka. Ayan, lablab ko rin yan si Milan. Si Milan, Milan, yuchutan. Ito din ang Zoe na chuchutan. Ang Sky na chuchutan. Asus, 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 asus. Asus, palablab-lab yan eh. Siluso yan eh. Silosong copper. Hi, Milan! Ang beautiful, Milan! Ang beautiful, Milan! Ay, nako, harutan. Matulog na nga kayo! Sige na, matulog na. Sleep. Back to sleep. Ayan, Zoe pregnant. Zoe pregnant. Haroy, sarap ng tulog ng Zoe na yan. Buntis. Sino kaya yung susunod na mabubuntis ni Sky? Si Milan! Mabubuntis yan ni Sky. Diba, Milan? No, Milan? Hmm? Copper? Pabida? Lagi nakaharang sa camera. Diba, Milan? Ay! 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 Cute, cute. <laughs> Ang cute-cute naman ng Milan pot na yan.